Kamusta kain mo?
Kung kailan naman na nagkakape ako. Tapos ang ulam ko, hot and spicy. Saka pa nawala ng kuryente. Brown out. Ano to? Aray ko.
Candlelight yan.
Candlelight dinner tuloy ako.
Saka maanghang yung kinakain mo, nagkape ka pa.
Ay, may ilaw pa kanina eh. Ngayon lang, ang init. Biglang nag-brown out eh. Ngayon, tinan mo yun sa paligid. Sa labas. Yan, tinan nyo. Buong sitio, brown out. Yan, tiyempo-tiyempo pa. Kung kailan nagkakape ako. Tapos ang ulam ko pa, pansit canton na ano, hot and spicy. Ang saya, di ba? Aray ko!
Baka naman hindi mo kainin yan. Sayang.
Men, hindi ko pwedeng, tsaka gutom na ako, hindi pwedeng hindi ko kakainin to.
Gutom mo na.
Buti na lang.
Bagong kulo pa naman yung kape mo, no?
Oo, kakakulo lang. Ang sarap. Mukbang sa brownout.
Pawis.
Boom, pawis.
Yung towel. Yan, sa likod. Ay. Pawis ka na.
Sarap nga yun eh. Habang kumakain tayo, papawisan. Ewan ko lang kung nakikita niyo yung usok. Hindi kita, no? Nakikita ko eh. Ang sarap pala kumain na ano. Yung init na init ka na. Tapos hot and spicy pa yung kinakain mo. Ang hirap matulog nito mamaya. Yung mahirap dito pagka ano. Mahirap yung matutulog ka walang kuryente. May pumutok kasing kuryente dyan sa amin. Kaya naapektuhan lahat.
Paypay, ang init.
Ang sarap nga eh. Yung papawisan habang kumakain.
Daan sa kandila, baka maano.
Pag may bata, kakanta na lang ng happy birthday.
Mamaya pag may ilaw, nakakanta ko happy birthday. Okay na. Sarap.
Wow. Okay.
Hot and spicy pancit canton plus hot coffee sa brownout. Ayos. Simutin natin. Sayang katas eh.
Grabe, ang init. Ang ako naiinitan na.
Ah, diba? <laughs>
Ah, tama na. Ang init na.
Okay na.
Grabe na.
<laughs>
Sobrang init na.
Okay yan.
Pawis-pawis na.
Ah.